Anong impostorang pinagsasabi mo dyan?
Huwag ka nang magmangmaangan pa, Clarissa. Alam ko na yung totoo. Naalala ko na yung buong nakaraan ko. Alam ko na ako si Maylene Fuentebella. Nagulat ka, no? Bakit? Akala mo ba maitatago mo sa akin yung totoo, ha? Ikaw, matagal mo na palang alam na ako si Maylene pero hindi mo man lang sinabi sa akin. Pinabayaan mong isipin ko na wala na akong magulang, na mag-isa na lang ako. At mismong pinsan ko pa yung gumawa sa akin ito.
Oo nga. Pinsan mo ko. Pinsan lang. Kaya lahat ng pagmamahal ni Nanay Lilian, puro tira-tira lang yung natatanggap ko. Alam mo kung bakit? Dahil naubos na sa'yo yun lahat. Dahil ikaw ang anak nila. Kaya ngayon na pinatikim na sa akin ni Daddy lahat ng ginhawa sa buhay, pakakawalan ko pa ba yun?
Sa puntong buhay ko na nga yung kinukuha mo eh. Magulang ko, pagkatao ko.
Aba, bakit? Di ba iniwan mo rin naman ako sa putik noon? Pinabayaan mo ako nung landslide. Kaya ngayon, kanya-kanya na tayo ng buhay.
Clarissa, iba na to eh. Pamilya ko na tong kinukuha mo.
Anong gagawin mo? Magsusumbong ka kay Daddy? Hindi yun maniniwala sa'yo, Catherine.
Ipapaliwanag ko sa kanya ang lahat. At maniniwala siya sa akin. Mapapatunayan ko sa kanya kayong tunay niyang anak. Sir Ferdinand!
Hindi ako papayag.
At mas lalong hindi ako papayag na paikutin mo pa yung pamilya ko dahil lang sa mga kalokohan mo. Sir Ferdinand!
Wala dito si Daddy!
Clarissa, pabayaan mo na si Catherine.
Huwag kang makialam dito, Jepoy, ha?
Pwede bang padaanin mo ko?
Wala sabi dito si Daddy, eh!
Tawan mo nga ako! Hindi na ako natatakot sa'yo. Babawin ko na lahat ng kinuha mo sa akin.
Ikaw, wala kang makukuha sa akin. Mamamatay muna ako bago ko isoli sa'yo lahat.
Akala mo ba natatakot pa ako sa'yo, ha, Clarissa? Hindi na ako gaya ng dati. Hindi na ako basta-basta magpapaapi sa'yo. Ngayon, ipaglalaban ko na yung karapatan ko dahil ako ang tunay na Fuentebella.
Ah, ganun. Hindi ka na natatakot sa akin? Lalaban ka, ha? Pues hindi rin ako natatakot sa'yo.
Walang yaka?
Clarissa, tama na!
Talagang kinakalaban mo ako, ha?
Tama na! Ano ba?
Ha? Bitawan mo ako! Lalaban ka, ha?
Oo, lalaban ako sa'yo!
Clarissa, ano ba? Tama na nga eh!
Bitawan mo nga ako, Jeboy! Ano, ha? Bitawan mo sabi ako, eh!
Sabing tama na, di ba?
Ano gusto mo, ha? Kakalad ka rin kita palabas at tatawag ako ng guard!
Ang lakas naman ng loob mong sabihin yan. Eh di ba nga dapat ikaw ang kaladkarin ko palabas? Teka nga, kasi di ba, ninakaw mo yung pamilya ko eh. Alam mo, noon pa lang, magnanakaw ka na. Lahat na lang ninakaw mo, napakasama mo, Clarissa!
Ha?
Clarissa, tama na! Clarissa, tama na!
Sinasabihan mo ako ng ganyan, ha? Jeboy!
Bakit? Totoo naman ah! Magnanakaw ka!
Kapal ng mukha mo, ha?
Mas makapal ang mukha mo!
Clarissa, tama na!
Hindi na ako natatakot sa'yo at hindi ako titigil hanggat hindi kita na isusumbong.
Guard! Kunin niyo na yung babaeng to! Bilisan niyo nga!